Anyong tao ang mga yon. Pero nang masilayan daw sila Karimo kasama ng grupo, pinaulanan na sila noon ng sibat. Inakala nilang isang uri lamang ng katutubo, kaso nang bumungad na sa malapitan, doon na napag-alaman ni Karimo na mga aswang ito.
Kumusta mga ka-idol? Ang pagbabalik ng ating YouTube channel, Boyjun Channel, sa ating video ngayong, may panibagong channel na naman tayo na e-review. Ang channel ng isang kwentong aswang story o horror stories, mga kwento ni Thelmo, nag-join ito noong July five, twenty nineteen, at may video views itong umaabot ng one hundred fifty-five million, one hundred sixty-nine thousand, two hundred sixty-seven. At may subscribers itong umaabot ng four hundred ninety-six thousand. At dito sa video natin ngayon, ating alamin kung magkaano na ba ang kanilang mga sinasahod sa YouTube, o estimated revenue ng kanilang mga channel. Disclaimer lang mga ka-idol, ang lahat ng mga binabanggit ko dito ay estimated ko lamang, gamit ang isang website na ang Social Blade. Ang Social Blade ay isang public website na kahit sino ay pwedeng tumingin dito. At maaari ninyong makita ang lahat ng YouTube sahod o estimated revenue ng inyong mga kilalang mga vloggers, or mga content creators na inyong nakilala. Ang layunin natin dito ay para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. At kung may kakilala kayong mga vloggers na gusto ninyo malaman ang kanilang mga YouTube sahod, o gusto ninyong i-review ang kanilang mga channel, e-comment ninyo dyan sa baba, at ating gagawan ng video, katulad nito. At dito na tayo sa kanyang official website, ang Social Blade ng kanyang channel. At dito makikita natin ang kanyang upload video, na umaabot ng one thousand seven hundred six, at dito naman sa kanyang subscribers, umaabot ito ng four hundred ninety-six thousand, at dito naman sa kanyang video views, may one hundred fifty million, one hundred sixty-nine thousand, two hundred sixty-seven, at ang kanyang country Philippines, channel type entertainment, nag-umpisa itong mag-vlog noong July four, twenty nineteen. At dito na tayo sa kanyang the last thirty days na subscribers, may eleven thousand ito. At tumataas pa ito. At dito naman sa kanyang video views sa the last thirty days, may nakuha itong four point five three million, at tumataas ito ng five point seven percent At dito na tayo sa kanyang YouTube stats summary, sa bulan ng December twenty-six, twenty twenty-four hanggang ngayon sa January nine, twenty twenty-five, makita natin sa kanyang video views at sa kanyang subscribers, may nakadagdag na subscribers at video views. Dito na tayo sa kanyang daily average sa lowest may nakuha itong thirty-four U S dollars kung ating ipalit sa peso. May one thousand nine hundred seventy-two pesos ito. At dito naman sa kanyang daily average sa highs, may nakuha itong five hundred forty U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May thirty-one thousand three hundred twenty pesos ito. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue, sa lowest may nakuha itong one thousand U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May fifty-eight thousand pesos ito. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue, sa highs na tayo. May nakuhang six hundred ten thousand two hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng nine hundred thirty-nine thousand six hundred pesos. Congratulations sa channel ni Mga Kwento ni Thelmo, malaki na pala ang kanyang sahod sa YouTube, at hanggang dito na lang tayo. Kung nagustuhan mo ang ating video, huwag kalimutang mag-subscribe ng ating channel, like at comment. Maraming salamat po sa inyong lahat.